Levitico chapter two verse one up to sixteen. At pagka ang sinuman ay maghahandog sa Panginoon ng alay na handog na harina, ay mainam na harina ang kanyang iaalay, at kanyang bubuhusan ng langis, at lalagyan ng kamangyan. At dadalhin niya sa mga saserdote na mga anak ni Aaron, at siya'y kukuha ng isang dakot na mainam na harina at ang langis, sampu ng buong kamangyan niyaon, at susunugin ng saserdote sa ibabaw ng dambana na pinakaalaala na isang handog nga na pinaraan sa apoy, na pinakamasarap na amoy sa Panginoon. At ang kalabisan sa handog na harina ay mapasa kay Aaron at sa kanyang mga anak. Kabanal-banalang bagay nga sa mga handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy. At pag ikaw ay maghahandog ng alay ng handog na harina na luto sa hurno, ay mga munting tinapay na walang lebadura ang ialay mo na mainam na harina na hinaluan ng langis, o mga manipis na tinapay na walang lebadura na hinaluan ng langis. At kung ang iyong alay ay handog na harina na naluto sa kawali, ay mainam na harina ang iaalay mo na walang lebadura na hinaluan ng langis. Iyong pagputol-putulin at bubuhusan mo ng langis, isang ang handog na harina. At kung ang iyong alay ay handog na harina na luto sa kawaling bakal, ay yari sa mainam na harina may langis ang iaalay mo. At dadalhin mo sa Panginoon ang handog na harina na yari sa mga bagay na ito, at iharap sa saserdote at dadalhin niya sa dambana. At kukuha ang saserdote ng handog na harina na pinakalaala rin na yaon, at susunugin sa ibabaw ng dambana, handog ng pinaraan sa apoy na pinakamasarap na amoy sa Panginoon. At ang kalabisan sa handog na harina ay mapapasa kay Aaron at sa kanyang mga anak, kabanal-banalang bagay nga sa mga handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy. Walang handog na harina na ihahandog kayo sa Panginoon na magkakalibadura, sapagkat huwag kayong magsusunog ng anumang libadura ni ng anumang pulot na pinakahandog sa Panginoon na pinaraan sa apoy. Bilang pinakaaalay ng mga pangunang bunga, ihahandog ninyo sa Panginoon. Ngunit hindi isasampa sa dambana na parang masarap na amoy At titimplahan mo ng asin ang lahat ng alay na iyong handog na harina. Ni huwag mong titiising magkulang sa iyong handog na harina ng asin ng tipan ng iyong Diyos. Lahat ng alay mo'y ihahandog mong may asin. At kung maghahandog ka sa Panginoon ng handog na harina na pangunang bunga, ay ihandog mo ang pinakahandog na harina ng iyong pangunang bunga ay sinangag sa apoy, ngamor ang butil na pinipi. At bubuhusan mo ng langis yaon, at lalagyan mo sa ibabaw ng kamangyan. Yaon nga'y handog na harina. At susunugin ng saserdote na nakaalaala niyaon ang bahagi ng butil na pinipi at ang bahagi ng langis, pati ng buong kamangyan niyaon. Handog nga sa Panginoon na pinaraan sa apoy. Amen, Lord Jesus. Please subscribe, like, and share. Salamat. God bless all of us. Amen.